Mga taong ang linis-linis ng tingin nila sa sarili nila, ha? Para sa ito, makinig ka. Huwag mo munang i-scroll, panoorin mo yung video na to hanggang dulo. Para sa ito, makinig ka, ha? Yung mga nagmamalinis, makinig ka. Ayan na naman tayo, ha? Ayan ka na naman. Nagmamalinis ka na naman. Ayaw mo na naman tanggapin yung pagkakamali mo. Dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali. Kung marunong kang gumawa ng mali, dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali mo, ha? Huwag kang magmamalinis. Ang hilig-hilig mong mang-judge ng mga ugali ng tao. Ha? Tapos sasabihin mo wag tularan. Pero yung ugali mo, hindi mo nalalaman, eh mas masahol pa dyan sa mga tinitira mo. Ang hilig mong mangialam ng ibang buhay. Ang hilig mong manghimasok. Pero yung buhay mo, eh hindi mo rin naman maayos-ayos. Bago ka manghimasok ng buhay, ha? Eh ayusin mo muna yung buhay mo. Okay? At ito pa isa, huwag kang magsasabi ng mga motivation na mga motivational kung ano-ano dyan, ha? Kung yung motivation na sinasabi mo, eh hindi mo naman ma-apply sa mismong sarili mo. Ang gawin mo para maging effective yan, i-apply mo muna sa sarili mo, tapos pag umepekto sa'yo, pag nangyari sa'yo, tsaka mo i-share sa mga tao na gusto mong i-motivate. Huwag kang magmalinis, ha? Saka huwag tayo magbait-baitan, ha? Sa harap ng mga mata ng tao. Ipakita natin kung ano yung ugali natin, ha? Huwag tayo magbait-baitan. Huwag kang magbait-baitan para mahalin ka ng mga tao. Ipakita mo yung tunay na ugali mo, ha? Kasi doon, pag nakita nila yung tunay na ugali mo, tapos minahal ka nila, ayun yung tunay na susuporta talaga sa'yo. Ha? Huwag kang maging ano dyan, maging pakitang anghel ka dyan. Tapos linggo-linggo magsisimba ka para makita ng mga tao na makadiyos ka, na mabait ka. Ha? Pero paglabas mo ng simbahan, ano? Yan yung ugali mo. Yung nuknuk ng sama mong ugali, yan ang namamayagpag sa'yo. Ha? Huwag kang magmalinis. Mas okay pa yung mga hindi pala simba. Mas okay pa yung mga yan eh. Ha? Kasi sila talaga yung marunong magpasalamat sa taas. Ha? Tsaka marunong silang tumanggap ng pagkakamali nila. Hindi katulad mo, lagi ka nagmamalinis. Ha? Hahamak ka pa ng tao para maging malinis ka lang. Huwag ganyan, ha? Nakagigil ka eh. Kung makapuna ka ng ugali ng tao, akala mo perpektong perpekto yung ugali mo. Ha? Akala mo napakalinis ang pagkatao mo. Gusto mo maging malinis ang pagkatao mo? Yan, pumuti ang budhi mo, ha? Uminom ka ng Zonrox, inumin mo. Ha? Yung malaking ganyan, no? Para luminis ka. O, tigilan mo na yung pagpapanggap mo, ha? Na mabait ka. Tigilan mo na yung pagmamalinis, ha?
Lahat tayo may mga bad side na ugali. Ha? Huwag ka maging perpekto, hindi ka perpekto. Makita mo kung ano talaga yung ugali mo. Ha? Sige na. Dahil sa'yo, ni-istorbo mo yung pagtulog ng anak ko, oh. Nagising na tuloy, ang hirap pa naman patulugin yan. Diyan ka na nga.